Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, hirap nga ba tayo sa corona pagdating sa mga pageant na to? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang corona tayo ngayon. So, yung ibang pageant, madali nating kuhanin ang corona. At nagpapaulit-ulit pa tayo sa mga pageant na to na kumuha ng corona. Katulad na lang halimbawa, Miss Eco International. Nako, ang bilis natin kumuha ng corona dyan. Parang ang laro natin sa Miss Eco International, parang title tayo bukas, sa susunod na taon, first runner-up tayo, tapos title ulit tayo, tapos first runner-up ulit tayo. Parang ganun eh. So talagang nagdo-dominant talaga ang pambato natin pagdating dito sa Miss Eco International. Pero may mga ilang pageant na talagang medyo hirap tayo. Katulad na lang halimbawa, ang Miss Supranational. Ayan, medyo hirap tayo dyan sa Supranational. Mula nung twenty thirteen na nakuha natin ang corona ng Miss Supranational, to be honest, ayun yung una ng first Asia talaga na nakasungkit ng corona sa Miss Supranational. Pero hindi na siya nasundan hanggang ngayon. twenty thirteen nang manalo tayo dyan. So ano nang taon ngayon? Hanggang ngayon ay hindi pa tayo nananalo ng Miss Supranational. So hirap din tayo pumalo sa top five kung iisipin mo. Puro lang tayo top twenty, top twenty, top ten, but yung top five talagang hirap talaga ang pambato natin na makatungtong ng top five. But akala nga natin noong nakaraang taon eh, suswertehin na tayo, masusungkit na natin yung corona kasi di ba si Pauline Amelinckx nakarating talaga siya hanggang sa dulo ng competition. Tapos konting-konti na lang at nag-first runner-up pa yung pambato natin. Sabi nga ganon, Ano ba ay nagiging problema? Bakit hindi tayo nagta-title dito? Samantalang yung ibang country katulad ng India, so nagdalawang beses na ang India na manalo ng Supranational. Kung di ako nagkakamali, dalawa o tatlo. So parang naging favorite yata sila dito sa Supranational. Tapos yung Thailand, maganda din yung nagiging placement kasi parang nag-title sila tapos parang nakakarating pa sila sa top five. And then, ang Pilipinas, sa awa ng Diyos hanggang ngayon, hindi pa tayo nakakasungkit uli ng corona. So, nag-iba yung standard ng Miss Supranational kasi ang kinukuha talaga nila is a beautiful face. Tapos, alam mo yun, yung magaling na rin ang com skills. So, ngayong taon na to, susubok ulit tayo ng masungkit ang corona ng Supranational. I hope na sana ito yung best year para sa atin. Kasi, sa mga pinapadala kasi natin noon, puro tayo mga mestiza, yung may lahi talaga yung pinapadala natin sa Supranational. But kung oobserbahan mo, Mutya Datul, she's a real Filipina beauty talaga. Yung alam mo yun, yung pagka-Pilipina niya talagang purong-puro. So, ngayong taon na to, magpapadala ulit tayo ng purong kandidata na, alam mo yung purong Filipina beauty. Ito nga ay si Althea Ambrosio. Kaya nga sabi ko, nako, ito yung chance natin na manalo ulit dito sa Supranational. Kasi naman, yung beauty talaga ni Althea ay nako, promise. Sobrang gustong-gusto ko para dito sa Supranational. Kasi nga, yung beauty niya ay pure Filipina beauty. Parang feeling ko kasi, ayun kasi yung nagiging problema natin na parang hindi natin nakukuha yung corona because ang mga pinapadala natin ay mixed blood. <laughs> Ganon. So, mas maganda siguro try natin yung pure Filipina beauty. At ito nga ay si Althea na susubukan niyang masungkit yung corona. And I hope na sana makuha niya ngayong taon na to. Kasi kung isipin mo, tagal na rin natin talagang hindi na nanalo at hindi na natin nasundan. Buti pa nga sa Miss Globe eh. Parang nanalo tayo ng twenty fifteen, pagkatapos nanalo ulit tayo. So parang feeling ko yung mga runners-up natin, ang dami. So parang, kung di ako nagkakamali, nakadalawang corona na tayo sa Miss, ano, or tatlo sa Miss Globe. Samantalang dito sa Supranational, sa awa ng Diyos, hindi pa rin siya nasusundan. So I hope na ngayong taon na to. At isa pa, Reina Hispanoamericana, medyo hirap din tayo dyan. Yung first natin sumali dito sa Reina Hispanoamericana, ang swerte natin kasi napanalo natin ang corona. Kumbaga si Winwyn Marquez na talaga namang sabi ko sa iyo nung time na yon, grabe, no, para nakaline talaga kay Winwyn yung, yung corona na yon. But yung mga sumunod naman kay Winwyn, mas matangkad, mas maganda. Pero ewan ko ano nangyari, parang hindi na natin to nasundan. So dito nahirapan talaga tayo since twenty seventeen, parang pitong taon na tayong, pampitong taon natin ngayon taon na to na sumasali ngayon dito sa Supranational, ah, sa Reina Hispanoamericana. Pero Hirap talaga tayo masungkit yung corona, but nalalagay naman tayo sa mga runners-up. So I wish na sana ngayong taon na to ay mas maganda ang maipadala nating kandidata dyan at sana mas makakabog at good luck, di ba, sa ating laban dyan sa Reina Hispanoamericana this year. Every year na lang tayo nag-hope, but I hope this year na sana maka-eksena na yung ilalaban natin ngayong taon na to sa Reina Hispanoamericana. Kasi kung iisipin mo, anim na taon, di ba? Hanggang ngayon, hindi mo lang natin nasungkit yung corona, pero andalas natin magra-runners up. So, I wish na sana every three years, pwede na natin makuha o kaya apat na taon, pero umabot na tayo magpipitong taon na, wala pa din corona, imposible. So, yun. <laughs> So, lalo naman na sa Supranational since, since twenty fifteen, ay, at twenty thirteen, ano nang taon ngayon? twenty twenty-four, magto twenty years na. <laughs> So, twenty years na ba mahigit? seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Hindi, parang ten years na, diba? Kung isipin mo, nasa ten years na, na parang hanggang ngayon hindi pa rin tayo nananalo ng corona, medyo nakakaloka na to. So, I hope na sana ay umabot naman na tayo ng, sana, I hope na sana ito na yung pagkakataon na masungkit natin ang corona sa Reina Hispanoamericana at saka dito nga sa ano, Supranational, di ba? So yun, good luck sa pambato natin ngayong taon na to. Sana sila na yung may swerteng dala. At ito pa, mas malala to, Miss World Philippines. Alam niyo, sa totoo lang, kung hindi pa tayo nanalo noong twenty thirteen, parang grabe ha, sa listahan ng Miss World winners, baka hanggang ngayon hindi pa tayo panalo. So yun, swerte na lang natin kasi pinadala natin si Megan Young, ang nag-iisa nating Miss, Miss World winner. Imaginein mo, in seventy-three years ng Miss World, isang beses pa lang tayo nananalo ng corona dito. Samantalang yung India naka-anim na, yung ibang bansa naka-ilang beses na paulit-ulit, samantalang ang Pilipinas talagang sobrang ilap niya. At hanggang ngayon, imagine mo, since twenty twenty, twenty thirteen hanggang ngayon, hindi pa tayo nananalo ng Miss World uli. Diyos ko, nakakapagtaka ba yun? Eh, dati nga inabot tayo ng ilang taon bago manalo. So, yun. So, sabi ko nga, sa buti pa nga sa Miss Intercontinental eh, nakadalawa na ba tayo? Nakatatlo. Oh. Samantalang dito sa ano, Diyos ko, sa awa ng Diyos, Isa pa lang, <laughs> diba? So, ang hirap manalo sa Miss World, sa totoo lang. Ito yung pageant na hirap na hirap din tayo, maliban sa Miss Grand ha. But ang Miss World talaga, Diyos ko, parang feeling ko talagang pahirapan, duguan talaga bago natin masungkit ang corona dito. Sinuwerte tayo noong twenty thirteen kay Megan Young. Bakit ganon? Ang dami naman natin pinadala ng mga dekalibre, maganda, andiyan pa si Catriona Gray, pinadala pa natin na parang feeling natin siya na yung kukuha ng ikalawang corona ng Miss World, but hindi pa rin talaga nag-ugma na makuha niya ang Miss World crown. Ewan ko ba kung bakit. Imagine mo, Catriona Gray yun, naging Miss Universe yun. Tapos, sa Miss World, ginawa lang nilang top five. Ganun kabigat ang laban dito sa Miss World. Grabe. Buti pa nga sa Miss Earth, eh. <laughs> Ang dami na natin corona sa Miss Earth. Kung di ako nagkakamali, apat yata o lima. Samantalang dito sa ano, Diyos ko, sa Miss World talagang hindi ako makapaniwala na anong taon na ngayon, twenty twenty-four na, pero isang corona pa lang ang nakuha natin. Ganun katindi yung laban dito sa Miss World na medyo talaga nakakaloka. Kaya sabi ko nga, sana ngayong taon na to, yung kung sino man mananalo dito, sana naman may talagang may dalang swerte kasi isipin mo naman last year, ang ganda-ganda ng pambato natin pero na El Tocuyo tayo ng bonggang-bongga. So I hope na sana this year ay makaariba tayo dito sa Miss World. Sana seryosohin. I think ang problema kasi natin dito sa Miss World, hindi talaga beauty with the purpose yung pinapadala natin. Kumbaga, pinapadala natin ay kalibreng pang Miss Universe pero ang hinahanap nila ay pang Miss World Beauty. Sabi ko nga sa'yo, dati, sayang nga si Catriona Gray, and then si ano din, sayang din tong si Ruiz, di ba? First runner-up, kung iisipin mo, eh di sana, kung nakoronahan tong dalawang to, eh tatlong korona na natin ng Miss World. Kaso hindi eh. As in talagang wala, <laughs> di ba? So isa lang, imagine mo, napakaswerte pa natin nun ha, dahil nagkaroon tayo ng kahit papano ay winner dito sa Miss World. Kamusta naman yung Miss World? Bakit ganun? Ba't parang hirap na hirap yung bansa namin na manalo dito sa competition na to? So, ayun. So, siguro nga, dahil hindi nga beauty with the purpose ang ipinapadala natin. Kasi, sa totoo lang kasi, ang problema din kasi sa national pageant natin, wala kasi silang ginagawang advocacy. Kaya, medyo talagang nahihirapan tayong manalo. Pero kung alam niyo yun, kung gagawa sila ng advocacy na para sa magiging bagong reyna, tapos seryosohin nila yung trabaho yun, I think mapapansin sila sa Miss World. So, yun. So, alam naman natin ang Miss World ay iba din yung talagang ginagawa nila. Pero sana tayo gawin natin yun ng para, alam mo yon, mapansin at talagang tayo ang makita ng Miss World. So nakakalungkot kasi imagine mo seventy-three years, as in talagang isa lang, tapos powerhouse country tayo. Eh kulang na nga lang huwag tayo manalo noon eh. But swerte na lang talaga may Megan Young. And I hope na sana makakita pa tayo ng susunod kay Megan Young na makokoronahan ng coronas dito sa Miss World. And sana ngayong taon na to, na twenty twenty-four na yon, di ba? So medyo nakakaloka kung iisipin mo. But sabi ko nga sana sa Supranational, sa Reina Hispanoamericana at saka dito nga sa Miss World ay maka, magkaroon tayo ng the best candidates na, alam mo yun, kukuha ng corona. Kasi sobrang tagal na rin, sa totoo lang. Pag ganyan, lalo na powerhouse tayo, dapat mga three years na susundan na kagad eh. Kaso hindi eh. Nagkaroon na tayo ng dalawang Miss Universe winner, pero sa Miss World talagang dead ma. So yon. So I hope na sana talaga sa ilalaban natin ngayong taon na to ay maging ano sila, alam mo yung dominante pagdating sa pageant at sila ang mapiling winner. So sana hawak nila yung swerte, di ba? Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Bakit nga ba hindi natin nasusundan ng corona ang mga pageant katulad ng Supranational at saka Miss World at saka Reina Hispanoamericana na bakit sa sobrang haba na at tagal ng taon ay hanggang ngayon hindi pa rin sila nasusundan ng winner na from the Philippines? So comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Tingin nyo ba mali nga ba ang mga kandidatang na ipapadala natin sa kanila? So yon. So guys, kayo guys, ano guys ang chika ninyo dyan? So i-comment lang ninyo yan dyan sa baba. So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!